Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa aking mga videos. Ngayon, ang pag-uusapan po natin guys ay patungkol po sa isang komento po ng ating isa sa mga subscribers na ito po ang tanong niya. Kung pwede daw pong hindi na po ipaalam sa SSS na namatay ang kanilang pensioner, eh, ang kanilang, maybe ang kanilang kapamilya na SSS pensioner. Ngayon, ang sagot po dito, dapat po nating ipaalam sa SSS. Okay? Kasi nga po, pag siya po ay namatay, magpa-file po tayo ng deathbenefit para sa kanya or funeral benefit para po sa kanya. Ngayon, sino po ang papalit sa SSS pensioner na yan? Of course, yung kanyang mga primary beneficiaries. Okay? Kung mayroon po siyang asawa, ngayon ang asawa po niya ang magiging beneficiary ng namatay na SSS pensioner na yan. Okay? So kinakailangan po nating ipaalam sa SSS na ang pensioner po natin ay namatay na. Dahil makikita naman po yan pag tayo po ay nag-file ng funeral benefit or ang deathbenefit para sa retiree pensioner na namatay. And guys, sana po nakatulong po ako ha. Importante po na kung may mga tanong po tayo sa SSS at hindi po natin kayang sagutin, punta na lang po sa pinakamalapit na SSS branch at tayo po ay magtanong. Hindi po bawal magtanong. Okay? Siguraduhin po natin na lahat po ng mga patakaran ng SSS ay nasusunod po natin para hindi po tayo magkaroon ng aberya sa ating mga pension. Okay? Kung kinakailangan po natin i-inform si SSS sa pagkamatay ng pensioner, i-inform po natin sila. At yung kung sino man po yung mga primary beneficiary, then mag-submit po tayo ng mga documents na kailangan po ni SSS para po malipat sa kanila ang pension ng namatay na SSS pensioner po natin. Maraming salamat po. Sana nakatulong po ako. Bye-bye!